Viral ngayon ang isang fur baby na feeling close sa mga guest ng isang resort.
Ito ah, patulog na kasi dapat yung mga guests nang sumulpot si Mingming sa kwarto nila.
Mm. Ayun pala, eh, makikitulog po ang fur baby.
Mahimbing na ang tulog ng pusang ito matapos pumwesto sa tabi ng isang guest sa kutsyon. Ginawa niya pang unan ang braso ng lalaking yan.
Biro naman ng netizens, kasama talaga si Mingming sa premium package ng resort. Hirit naman ng iba, kanya talaga yung kwarto at ang mga, mga guests talaga ang nakikitulog. <laughs>
Nakitulog lang pala, no? Tanong naman ng ibang netizens, kasama na rin daw ba nila umuwi ang pusa? Ayon naman sa uploader ng video, di nila pwedeng iuwi si Mingming dahil siya po ang designated fur
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.